Ang mga mekaniko, kahit madalas di pinapansin o maliit ang tingin sa kanila, ay nagtataglay ng napakahalagang gampanin sa ating araw-araw na pamumuhay. Sila ang pangunahing dahilan kung bakit may mga sasakyan tayong nagagamit at patuloy na tumatakbo sa mga kalsada. Sa bawat paghampas nila ng martilyo at pag-ikot ng wrench, hindi lang nila inaayos ang mga makina. Binubuo rin nila ang mga pangarap ng bawat taong umaasa sa kanilang kadalubhasaan at serbisyo. Mahalaga ang serbisyong ibinibigay ng mga mekaniko sa ating lipunan. Kung wala sila, marami sa ating mga sasakyan ay mapapabayaan, magiging walang silbi at mapupunta na lang sa tambakan ng mga bakal. Ganitong senaryo ay magdudulot ng malaking abala at hirap sa paglalakbay. Ang trabaho ng mekaniko ay esensyal sa pagpapanatili ng maayos na daloy ng transportasyon at sa pagtitiyak na ang ating mga sasakyan ay ligtas at epektibong magamit araw-araw.
Hello my friend, I am Erwin Salarda. If you are in the Philippines looking for automotive equipment, please don't hesitate to contact me.